Hello, magandang araw. Ito, lulutuin ko magpaksiw. Ito. Kabili na isang pirasong isda. Paksiwin yan, paksiw. Sa haluan ng pako. Pero gagataan yan pagkatapos paksiwin. Paksiw muna bago gata. Ito, kuha muna akong ingredients. <clears throat> Sibuyas, bawang, luya. Ayan. Muna. Ah. Paksiwin muna ito bago lagyan ng gata. Saka ihalo ang pako. Ah. Isang pirasong ano lang yan, tulingan. Hindi naman nakain yung ibang kasama ng isda masyado. Kaya kami lang ni Missus Tapos luya. Paksiw muna bago lagyan ng gata. Lutuin muna siya sa paksiw. Timplahan muna para saka gataan. Maproseso to. Kunti lang pero masarap. Tapos bawang. Pero sobra dito na.
Tapos ito, lagay ko na rin. Siling haba. Piin ko lang yung isa. Hmm. Tapos laurel. Yan. Tama na yan. Suka. Tapos kunting asin. Yan. Pwede, pwede na yan. Salang na. Kaya po siya, o, paksiwin ko muna. Pagkaluto niyan, saka ko lagyan ng gata. Tapos lagay ko na ang pako. Ayan na po ang pako. Oh. Yan. Nabili ni Missus Yan. Kaya paksiw na ginataan, sabay may pako. Ayan. Medyo natuyo na siya. Luto na din. Luto na rin yung paksiw na yan. Lalagyan ko na lang ng gata. Ah, gataan ko na lang. Ayan, lalagyan ko na siya ng gata. Gagataan ko na. Ayan. Gata, gata. Tapos, tapos ang gata, pagkakulo, ilalagay ko na lang ay yung pako. <laughs> Subukan. Ano to? Imbento na naman. Saan ko na naman nakita yung pako-pako na yan. Pinaksiw muna bago lagyan ng pako. Yan o. Isang pirasong tulingan lang yan. <clears throat> Kasi hindi naman mo, wala namang masyadong nakain dito. Kami lang ni Missus kumakain ng isda. Ayan. Takpan lang saglit. Pagkakulo, lagay na ang pako. Ito, kulong-kulo na. Kulong-kulo na po ang coconut milk. Yan. Ito, sarap na nito. Lagay ko na ang pako. Pako, gulay na pako. Sino ang nakamaka, kumakain nito?
Pero masarap to. Ayan o. Ayan na. Pero hindi masyadong anuhin yung pako. Parang half cook lang siya. Mga ilang saglit lang to pakuluan. Ayan. Ayan o. Mm-hmm. Ginataang is tulingan na may pako. Pero pinaksiw ko muna ang tulingan. Ayan. Aha. Nalang ang apoy. Kasi kulong-kulo na. Para maluto din ang isda ng husto. Tapos ang pako, saglit lang, kailangan lang itong half cook para medyo masarap naman. Ginataang tulingan na may pako. Ano? Yan. Pwedeng pwede naman. Sarap na sa ulam niyan. Solve na ang kainan niyan. Takpan ko lang. Mga one minute lang. Pwedeng pwede na. Yan. Ito. Luto na to. Luto na to. Pati ang pako. Kasi kung mahirap kung masubrahan naman sa luto ang pako, kailangan may kunting ngumuya-nguyain tayo. Half cook lang baga. Yan. Pwedeng pwede na yan. Handa na sa kainan yan. Aha, luto, luto na. Tatlong hiwa lang to kasi isang piraso lang naman eh. Pero pwedeng pwede na. Masarap na masarap na yan. Solve na solve na kami niyan. Okay po, hanggang dito na lang.
Okay, yan. Kulong-kulo na. Pwedeng pwede na yan. Ayun na po, kasarap-sarap na yan. Ginataang tulingan na may pako. Kaya ready ready na. Kainan time na po tayo. Eto, kainan time na po tayo. Matikman na ang ginataang tulingan na may pako. Ayan, kain-kain ng konting konting kanin lang. Tapos isang hiwa na tulingan kasi tatlong hiwa lang naman yon. Ibang isang piraso lang naman ang binili kasi ni Missus Gawa ng wala namang masyadong nakain ng isda, kami dalawa lang. Kaya ayan, kain-kain na ng tulingan na, ma na ginataan na may pako yan. Pero pinaksiw ko muna yan. Paksiw na ginataang tulingan na may pako. Ayan, himay-himay muna ng buto-buto kasi baka ma baka matinik. Delikado kung matinik. Kaya ayan, Kain-kain lang. Dire-diretso lang ang kain. Subo-subo. Okay, dire-diretso subo ka lang. Subo-subo kasi napakasarap, napakanamnam na malinamnam. Yung may gata at pinaksiw. Yun, lasang-lasa talaga. Kasi pinaksiw muna siya. Okay, yan. Dire-diretso lang. Okay. Napakasarap-sarap naman niya. Hmm. Kaya sa sunod, damihan ko yan. Damihan ko isda para pwede naming i-stock yun. Nanghihingi yung aking mingming nakaabang. Kaya hinagisan ko ng isang ano, ng kapiraso lang naman na laman. Iyon. Ito paubos na. Malapit na rin akong matapos. Konting-konti na lang din. Konting-konti na lang ang aking ulam kasi napakasarap nga niyan. Okay, yung mingming ko panay kalabit pa rin sa aking hita, manghihingi. Pero mamaya ko na siya bibigyan. Pinatikim ko lang siya ng kunti. Ayun, malapit na malapit na rin. Kung makaraos. Ayun. Sabaw ka ko, sabaw, sabaw. Kasi napakamalinamnam ang sabaw sa gata. Ayun. Okay, kain, kain lang. Dire-diretso lang. Kasi nasasarapan ang kain. Okaks, ox na ox. Yan, masarap yan. Okay, okay yan. Mm-hmm. Konti na lang, malapit na rin matapos. Ayun. Konti na lang. Balak pang uminom. Inom muna tayo tubig dyan. Parang gustong-gustong uminom, parang hindi. O ano kaya ang plano sa buhay? Ayun po. Itudo na. Tapusin ang kumain. Okay. Ayan. Naka, mukhang makaraos na naman ng isang kainan. Ayun, nakaraos na naman ako ng isang kainan. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat. Thank you, Lord.
Thanks for watching. Buls Ai T V.